At muli na naman tayo nagbabalik guys dito sa Casa Extension. Uh, dito sa bahay ni Sir Railan sa Block six, Lot twenty-five. At uh, nakikisuyo po siya guys na uh, balikan uli ang kanyang bahay gawa ng uh, nagpakabit na pala ng metro ng tubig si Sir Railan. Kaya ngayong hapon ay uh, andito na naman tayo guys sa Casa Extension para uh, bisitahin ang bahay ni Sir Railan. At uh, Sir Railan, shout out po sa iyo sir. At uh, pinagawa nyo na pala sir yung uh, terrace nyo dito sa Casa Extension. Mayroon ng bubong at uh, may nakakabit na na metro ng tubig. At uh, ngayon lang natin sir napuntahan yung bahay nyo gawa ng <laughs> galing tayo sa Maynila. At uh, ngayon lang tayo sir nagkaroon ng time na makabisita ulit dito sa Casa Extension. At uh, yan po yung metro nyo Sir Railan. Ayan o. Bagong kabit pa lang siya oh. Ayan po ang metro ng tubig. At uh, ito po yung terrace nyo. May nakalagay na ang tawag nito ay yung may mga bakal siya. O ito yung pinakaharang niya, bakal. Ayan. At uh, may ano na pala siya sir, may gutter na. Yung taas nyo pala pinalagyan nyo ng gutter. O gawa ng yung mga gutter dito ay kumbaga alulod ay uh, mga bulok na, nabubutas siya, kinalawang. At uh, may nilagay pala kayo na kuhan yung double door o double door. Ayan po. At uh, bagong pintura. Oo, may pintura ito. Anong tawag nito? Yung para hindi kalawangin. O, yung para hindi kalawangin siya. At may double door kayo na nilagay si Railan. Ayan o. At uh, may mga additional na nilagay ng mga saksakan sa labas, mga outlet. Ayan. At uh, flooring na din pala sir sa loob. At may additional kayong gripo. Oo, may additional kayong gripo sa loob.
Tamang-tama yan kapag uh, putik sa labas, halimbawa may motor tayo, ay dyan lang magwa-washing. Ayan. At uh, kompleto na pala sir, mayroon ng ano, ilaw, may switch, mayroon ng outlet. Ayan. At uh, ito po yung kontador nyo, Block six, Lot twenty-five. Ayan, kompleto na Sir Railan. May kontador ng Meralco at uh, mayroon na rin uh, metro ng tubig. Uh, ito po yung view sa labas ng bahay nyo. At uh, maya-maya titingnan naman natin yung view sa likod ng bahay kung uh, hindi masukal. Pupuntahan natin maya-maya sa likod ng bahay nyo, Sir Railan. At uh, pag alis natin ng Calamba, Laguna kanina, panay ulan. Titila o ulan at uh, pagsapit dito sa Santo Tomas ay uh, tuyo yung kalsada, katatapos lang ng ulan. Gawa ng uh, dala siguro ng amihan. Kaya panay ulan-ulan. At ito po yung mga sa harapan ng bahay nyo, sir, mga kahilera nyo. May mga ilan-ilan na rin na nakalipat dito sir sa lugar na sa lugar nyo dito sa uh, Block six Lot twenty-five. Marami na rin mga nakalipat. At uh, buti na lang hindi na mahigpit sa gate. Hindi na pinupuna ng uh, security sa may uh, uh, guardhouse ng uh, extension. Dati-dati ay pinagbabawalan tayong pumasok, pero ngayon okay na. Uh, ganda rin pakagawa si Railan ng uh, uh, terrace nyo. Simple lang siya. Yung kalahati ay uh, bato, yung kalahati naman ay uh, uh, bakal. At yung taas nyo ay uh, pinalitan din pala ng alulod. Bago yung alulod. Uh, yan po ang kabuuan ng uh, view ng bahay nyo sir dito sa harap.
At uh, maya-maya naman ay pupunta tayo sa likod para tingnan natin. Ayan, dito na tayo sir sa likod ng iyong bahay. Uh, hindi naman madamo ang likod. Uh, dito yan sa may gitna, yung pagitan ng uh, papunta dun sa inyo sir, may mga tanim na mga sitaw. O sitaw at saka yung talong, ayan. Kaya hindi siya ganong masukal gawa ng may nagtabas at tinaniman. At uh, pupunta tayo sir sa likuran ng iyong bahay. Nilagyan pala ng kwan ng uh, bubong na trapal. Yung likod kaya lang maliit lang siya, oh. Hindi siya malapad. Yung sakto lang na napapandungan yung likod ng iyong bahay. Uh, likod ng pintuan para pag umulan ay uh, hindi nababasa ng ulan, hindi mabulok yung pintuan sa likod. At uh, malalaki na yung tanim na balinghoy. Oo. Dati nung pagpunta ko dati ay uh, nakatanim pa lang sa lupa. Pero ngayon medyo mataas na yung uh, kamuting kahoy. Oo. Kamuting kahoy, balinghoy. Ayan ang view dito sa likod. Pati dito sa mga kahiliran nyo sir ay may mga nagpatabas na rin ng damo. Uh, malinis din siya, hindi siya masukal. At uh, nilagyan pala ng ano yung pintuan sa likod oh. Parang laminated. O parang laminated siya oh. Oo, maganda siya para kapag umulan, yung ulan ay uh, hindi kapit. Kumbaga ay dudulas lang sa pintuan. Gawa ng uh, nilagyan ng parang uh, plastic na laminated. At uh, okay din naman nilagyan ng trapal. Lalo na ngayon medyo maulan pa mga kaisarugman dito sa kasa.
Ayan, Sir Railan. Matataas na yung kamuting kahoy. Matataba siya. Oh. At uh, mahilig tayo maggulay ng ganito, kamuting kahoy. Kapag uh, tumaas masyado yung kamuting kahoy, Sir Railan, ihingi tayo ng magagataan. Yung talbos lang ng kamuting kahoy. Kasi, kasi sa amin sa Bicol ay paborito to ng mga Bicolano. Ginagataan siya, ginagayat ng maliit. Tapos uh, ginagataan na yung nagmamantika. Yung sahog lang ay tinapa at saka may labuyo. Ayan, katumbas na ng uh, sahog na baboy. <laughs> At shout out, shout out sa mga viewers natin dito sa Casa. Oo, yung mga followers natin dito sa Casa Isabel. Shout out sa inyo mga madam, mga sir. At sa mga kaibigan natin ng mga O F W na sumusuporta sa ating YouTube channel. Ay uh, kumusta po sa inyong lahat. Ayan, okay na po Sir Railan. Malinis naman yung likod. Okay naman yung pintuan. Pati yung likod pala. Yung alulod mo ay uh, pinalitan din pala sa likod. Yung sa taas, kaya harap likod bago yung alulod nyo. Pwede nang tirahan si Railan. Dapat uh, may tumira na dito sa bahay nyo para may naglilinis, may nagdadamo. At maganda sa bahay yung malinis talaga. Kompleto na siya, yung harap niya may terrace na. Mayroon ng uh, mga grills. Oo, grills at saka may, may gate na rin pala. Kaya kompletong-kompleto na yung harap likod niya. At kuha na naman natin ng video yung mga katabi nyo dito sa tagiliran, sir. Ayan. Napakalawak din dito sa Casa Extension. Halos uh, bilang na bilang pa rin ng kuan ang nakakalipat pa lang dito.
Okay, hanggang dito na lang, sir. At uh, nakuha na natin yung bahay nyo. Kompleto na siya, may metro na at uh, may tiris na. Ayan, kuhanan ulit natin. Ayan po ang kabuuan, sir. Thank you so much.